Boy, anong ginagawa niyo dyan? Nahiya ba kayo? Ba't nandito kayo? Ha? Ba't nandito kayo?
Bait, alay mo na sa
Kuha kayo isa. Ayan. Kuha ka pa isang tinidor. Bigay mo yung tubig isa kay kuya.
Salamat po.
Tinidor. Ba't nandito kayo?
Mapalipas oras lang po.
Saan kayo papunta?
Naghahanap po ng mauupahan.
Ah.
Ah, wala kayong bahay? Anong nangyari?
Napalayas po.
Napalayas kayo? So, tatlo lang kayo magkakapatid?
Apat po.
Nasaan po yung isa?
Sumama po sa papa namin.
Ah, kasama niyo papa niyo?
Nasa yung papa nyo? Naghahanap ng paupahan.
Opo.
Ah. Ay, mama nyo?
Wala na po, hiwalay na.
Ay, walay na. Saan pa kayo dati nakatira?
Pwede Lacoste po.
P. De La Cruz. So, dito lang kayo natutulog sa gabi?
Diyan po sa simbahan.
Kailan pa kayo, ano, pinalayas?
Simbahan?
Po?
Kailan pa?
Dalawang linggo na po nakalipas.
Dito lang kayo, natutulog?
Sa simbahan po.
Ah. Kawawa naman kayo.
Kawawa naman kayo. Tas, wala kang tubig, be?
Ah, may tubig ba ito? May tubig ka na? Tubig. Kawawa naman itong mga batang to, pinalayas sa kanilang ano, inuupahang bahay. Ayun, ang mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kasimpol. Ah, for today's video, ah, may update po tayo sa napakain natin nung nakaraang araw na homeless na mag-aama, ano, mga kasimpol. So ngayon, ito po yung update natin sa kanila at hinanapan po natin sila ng matitirahan or yung mauupahang bahay. At sa ngayon po ay may nakita na po tayo. Ah, kasalukuyan po ngayon ay andito na po tayo ngayon sa kanilang malilipatang bahay. So dahil po yan sa ating mahal na sponsor, sa ating solid sponsor, mula noon hanggang ngayon na hindi po ako iniwan. Walang iba kundi si Ma'am Maripin Robles. Yun. Dahil po sa kanya, ah, siya po yung ah, magbabayad dito, dito sa pang-upa ng bahay sa loob ng tatlong buwan, mga kasimpol. So maraming salamat po sa iyo, Ma'am Maripin Robles, dahil sa iyo pong kabutihan. May isa na naman po tayong pamilya na natulungan. So yun, ah, papakita ko lang po sa inyo, mga kasimpol, itong bago nilang lilipa, lilipatan, mga kasimpol, ano. So yun. Ito po yung bago nilang lilipatan ngayon, mga kasimpol. Ah, medyo Ah, mainit siya kasi mababa yung bubong, pero at least may masisilungan na po sila. Kasi mababa lang naman po yung upa ng bahay. Bali three K po siya monthly, mga kasimple. So, ito po yung mga gamit nila. Yan yung mga gamit nila. Ito po yung lababo. Yan, tulong-tulong po silang maglinis yung mga anak ni Kuya. Ayan. Oh, marumi po siya kasi matagal siyang hindi natirahan. Ayan po. Ito yung lababo. Maluwag naman din po siya para sa kanila. Ah, bali apat po kasi silang magkakapatid at si tatay, yung tatay nila. Bali lima silang titira dito. So ito na rin po yung ano, C R. Ito yung C R nila. Ito. Oy, anong ginagawa mo? Huwag ka magsayang ng tubig. Huwag mag-aksaya. No, ito po yung C R nila. Pasensya na po at marumi pa. Ayan, hindi pa nalilinisan. Ayan. Tulong-tulong po sila sa paglilinis. Ayan. So, bali ito nga po pala si Kuya, pangalan mo nga ulit, Kuya?
Donnie
Donnie. Si Kuya Donnie. Ano ang apelyido mo rin?
Kalubaki.
Ayun, Alubakim. Ito po si Kuya Donnie, yung isang napakain natin nung isang araw na hindi natin inaasahan na nakita natin po sila. So, yung kwento nga po ng buhay nila is naghiwalay sila nung kanyang asawa na nasa abroad, mga kasimple. Hindi natin alam yung buong kwento kasi uh, yun nga, kwento nga lang, kaya ito na lang si Kuya ang uh, pagsasalitain natin kung bakit, bakit nga ba nagkaganon yung buhay nila. So Kuya, uh, para sa kaalaman din ng mga manonood natin, gusto kong mai-share mo rin yung dahilan kung bakit nagkaganito yung buhay nyo. Bakit nga ba, Kuya?
Nagkaganito buhay namin dahil sa hindi inaasahang pagkakataon.
Hmm.
Pagkakataon na hindi ko rin maipaliwanag bakit niya rin nagawa yon. Parang, para kasing hindi na siya nag-iisip. Parang wala nang laman yung isip niya kundi pera, sariling kaligayahan.
So yung asawa mo, Kuya, isang ano no, O F W, saan bansa siya?
Nasa, ang asawa ko ngayon ay nasa Kuwait.
Nasa Kuwait. Oh, ano anong trabaho niya tong Kuya?
Ngayon, hindi ko, D H lang siya doon.
Ah, D H.
Ngayon, hindi ko alam kung paano niya nakilala yung lalaki na yun.
Alis kayo dyan, bibi. Dito kayo para maliwanag.
Hindi ko alam paano sila nagkakilala. Basta bigla na lang.
Ah.
Isipin mo, okay pa kami. Meron na pala siyang karelasyon. Tapos biglang,
Ano tong karelasyon na to? Ah, Pinoy ba or ibang ibang lahi?
AMERIKANO daw eh.
Ah, AMERIKANO.
AMERIKANO daw. Sa daw Air Force ng U S, ng U S.
Ah.
Hindi ko naman alam, hindi ko, hindi ko alam eh, hindi ko, hindi ko, hindi ko nakikita eh.
Mm. Mm.
Basta, yun lang ang sabi niya, inamin niya yung totoo, ganyan. Kaya masakit, dahil tapos napunta kami mga anak ko sa hindi maganda rin sitwasyon.
Oo.
Salamat pa rin kay Lord, meron pa rin taong nag, nagtumulong sa amin para unti-unti makabangon.
Okay.
Papasalamat ako kay Ate Dang. Ate Dang, maraming salamat.
Mm. Okay. Sa sponsor ka magpasalamat kay Ma'am Maripin Robles dahil siya yung ah, tumulong talaga sa inyo. Kumbaga kami, ginawa lang kaming instrumento para magawa ito sa inyo.
Maraming salamat sa nag-sponsor para magkaroon kami ng masisilungan.
Oo.
Ngayon, siguro makaka-umpisa na kami. Unti-unti. Tatayo nga kami ulit. Simula ng bagong buhay.
At matanong ko na rin kuya, no, ah, bago kita makilala, no, bakit nga pala napunta kayo sa lansangan? Eh, bakit napalayas kayo? Bakit paano kayo naging homeless?
Na, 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 napadpad kami sa lansangan dahil nga yung trabaho ko nung pa-extra-extra lang.
Bakit kayo napalayas sa bahay nyo?
Ganyan. Hindi naman ako nakapokus sa trabaho kasi ang focus ko sa mga bata, estudyante, estudyante, eskwela, bahay, eskwela, bahay.
Oo.
Kaya kasi tiwala ko sa asawa ko, kaya siya nandoon para sa pamilya.
Hindi ba,
So, hindi inaasahang pagkakataon, gano'n ang mangyayari.
hindi,
Kaya kami napadpad sa ganyan.
hindi na rin kayo sinuportahan yung mga anak mo. Hindi na rin sinuportahan ni ate, yung asawa mo.
Wala na.
Wala na rin. So talagang wala na kayong komunikasyon, wala na kayong contact.
Tumatawag ako sa kanya pero di naman niya na sinasagot.
Nagre-ring naman, pero hindi niya sinasagot.
Hmm.
Kumbaga talagang pinabayaan niya na kayo. Na sana itong pagkakataon na ito na ibinigay sa inyo ng mahal nating sponsor is pangalagaan nyo, ingatan ninyo. Magsimula ka kuya ngayon. Dahil yun naman ang gusto mo, di ba? Para sa mga anak mo. O, pasalamat tayo dito sa sponsor dahil napakabuti talaga. Mula noon hanggang ngayon, hindi ako iniwan nito. Marami kaming natutulungan dahil sa kanya. So sana kuya, uh, i-promise mo sa amin na magsimula ka ulit. Babae, kung babae lang, marami naman dyan, di ba? Basta ang unahin mo yung mga anak mo. Sa ngayon, binig...
Isa lang, isa lang, isa lang ang masasabi ko.
Ah.
Hindi na ako mag-aasawa. Wala na ako, wala na ako tiwala sa mga babae.
Ayun, nasa sayo naman yun eh. Mas maganda yun. <laughs> Mas maganda yun, mas maganda yun kuya. Sa anak mo ipopokus.
Magpo-focus na lang ako sa mga anak ko.
Oo.
Palakihin ko sila ng maayos.
Ayun. The best yun kuya.
Ayoko nang kumuha ng sakit pa ng ulo.
Okay, the best yun kuya.
Tama na yun.
Oo. So ito nga pala yung mga anak niya. Dito nga kayo mga bata para makita naman kayo ng sponsor natin. No? Tabi-tabi kayo dyan.
So ito po yung mga anak ni Kuya. Ito yung bunso. Ano pangalan mo, boy?
Sa Marcos.
Ha?
Sa Marcos.
John Marcos? Uh, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Eight. Uh, ito naman yung pangalawa, no? Ito. Ano pangalan mo?
Sa Michael Colpag.
Hmm, ilang taon ka na?
Nine.
Nine. Ito naman yung pangatlo. Dito ka, bebe. Dito ka. Huwag kang mahiya.
Pangalawa po.
Huwag kang mahihiya. O, ito. Ang ganda-ganda pa naman babae, oh.
Na.
Tapos nasa lansangan nakatira.
Moral.
O, ano pangalan mo?
Um, Monet.
Ha?
Monet.
Monek. Ah, il- ha?
Monet po. Monet.
Ah, Monet.
May nakasagutan na ako nung inalagaan ko sa
Monet. Sorry, sorry. Ah, siya po. Ilang taon ka na, Monet?
Trese.
Amazon niya.
Trese.
Ayoko kasi
Oh, ito naman ang kuya nila, pinakapanganay.
may dala akong card.
Ano pangalan mo, boy?
Gabi nila.
John Matthew po.
Oh, ilang taon ka na?
Alam mo sabi ko, alam mo ba yung ginagawa mo?
Quince.
Hmm, so kayo naman ay nag-aaral, no?
Opo.
Mag-aaral kayo ngayong pasukan.
Eh, ang good moral, manggagaling
Opo.
Oh, pagbubutihan niyo yung pag-aaral niyo, no?
sa request school to school.
Kahit uh, ganito yung nangyari sa inyo, at least may panibagong uh, pag-asa na dumating sa inyo, no?
Hindi mo tatanggapin yung anak
So sana mag-aral kayong mabuti dahil unang-una yan yung yan yung dadalhin niyo hanggang sa pagtanda ninyo, yung makapag-aral kayo. Di ba?
Opo.
So pagbubutihan ninyo, ayan. Alagaan mo rin yung mga kapatid mo kasi ikaw yung panganay, ikaw yung nakakatanda. Ikaw kumbaga yung uh, mas may isip, di ba? Sa mga kapatid mo.
Hindi, hindi kami. Sanay na kami sa lakaran.
So yun, maraming salamat po ulit kay Ma'am Maripen Robles na uh, siyang nag-sponsor dito sa mag-aamang ito, mga kasimple. Thank you, thank you po. At ito may malilipatan na po sila, mga kasimple. Siguro, uh, mga ilang buwan siguro pag nakabangon si Kuya, pwede naman silang lumipat sa medyo mas maayos na uh, matutuluyan.
Ito, grade four. Ito, grade six.
Ano? Ito'y pangsamantala lang muna kasi nga uh, ito yung nakita namin na ano, nakita pala ni Kuya dahil siya yung naghanap kanina ng paupahan. O wala kaming ibang makita. Meron man pero masyadong mahal. Hindi kaya ng budget ng sponsor natin kasi ang sponsor naman natin ay hindi naman din po mayaman. Kumbaga, uh, kung ano lang yung kaya niyang itulong is yun lang. Ipagpapasalamat po natin. Sana maintindihan po ninyo, mga kasimpol. I-update lang po natin yung mga nabili nating gamit para sa kanila, para may magamit po sila. Ito po yung mga nabili natin. Ito po yung mga unan. Ayan, bumili po kaming apat na unan. Tsaka banig. Tsaka itong linoleum na to. Maliit lang siya, hanggang dun lang siya kasi medyo kinapos na yung budget na pinadala ni Ma'am Maripen. So, pero ano naman, nakumpleto naman siya. At ito, meron na silang kalan. Ito po, kalan. Super, super kalan. At saka yung batya. Tsaka mga plato. Ayan na rin po.
Ayan. Tsaka yung tubigan nila, ito, pinahiram lang muna tong galon. Pero umorder na kami dun sa may-ari ng bago. Kaya lang wala pa silang stock. Kaya sa susunod siguro pagbalik namin, baka madala na rin. At uh, timba, meron din dito. Ayan na yung timba. Uh, pasensya na po kayo dahil ito yung tsura ng tinitirahan nila. Pero at least eh,
Kuya, ayun ba ba sila?
uh, kumbaga may maayos na silang masisilungan. Ayun po yung ano, lalagyan ng sabon. So yun lang naman po mga kasimpol. Ayun, God bless po Ma'am Maribel Robles. Thank you po sa uh, walang sawang pagtulong mo sa ating mga tinutulungan, hindi lang po sa akin. Yan, mag-iingat ka po dyan sa ibang bansa. Maraming salamat po sa lahat at sa ating mga sol- solid viewers. Yan, God bless po sa inyo lahat. Uh, sana patuloy niyo akong suportahan sa aking ginagawang ito, mga kasimple. Thank you po.